Sa isang liblib na baryo sa Samar, may isang binatang kilala sa pangalang Elias, anak ng isang gumagawa ng anting-anting. Mula pagkabata, lumaki siyang saksi sa mga kakaibang ritual ng kanyang ama, mga dasal sa ilalim ng buwan, mga usok ng insenso, at mga medalya at mutya na sinasabing tagapangalaga laban sa dilim. Isang gabi, bago pumanaw ang kanyang ama, iniabot nito kay Elias ang isang medalyon na yari sa pilak. May nakaukit na araw at mata sa gitna.
Anak, hindi ko na kaya. Masyado nang matanda ang katawang lupa ko. Hindi ko na kayang manatili pa rito sa mundo. Ito, ang medalyon ng antingero. Iisa lang ito sa buong baryo. Sa oras na dumating na ang kadiliman, kung makaririnig ka ng umaalingawngaw na atungal ng mga pambihirang hayop, tandaan mong ito ang magsisilbi mong kalasag laban sa mga nilalang ng dilim, lalo na sa mga aswang.
Itay, huwag mo akong iwanan. Mas mahalaga ka kumpara sa medalyong ito. Hindi pa lubusang nauunawaan ni Elias ang bigat ng tagubilin hanggang isang gabi, nag-umpisa ang lahat noong marinig niyang muli ang alulong ng aso na tila nagbabadya ng panganib. Hating gabi, tahimik ang buong baryo. Tanging mga kuliglig lang ang maririnig. Si Elias ay nagbabantay sa kanilang kubo matapos mapansin ang mga manok na naroong nag-aalboroto. Mabilis na nagtungo si Elias sa may pintuan at hinugot niya roon ang nakasiksik na itak. Biglang may tinig na bumubulong mula sa dilim. Batid ni Elias na ang tinig na iyon ay nagmumula sa may labas dahil ito ay paos na para bang galing sa ilalim ng lupa.
Elias. Elias.
Napaatras si Elias dahil sa pambihirang boses na kanyang narinig. Upang makasiguro kung sino ang babaeng iyon, lumabas si Elias. Inilibot niya ang tingin sa paligid, subalit wala siyang nakita.
Sino ka? Magpakita ka sa akin! Mula sa likod ng punong saging, unti-unting lumitaw ang isang babae. Mahaba ang buhok, nangingitim ang mga mata, at ang dila nito'y mahaba't kumikislap sa liwanag ng buwan.
Hindi mo ako kilala, Elias. Pero kilala ko ang kadugo mo. Anak ka ng antingero.
Lumayo ka! Huwag kang magkakamaling kumilos ng masama kung ayaw mong masaktan. Kaagad na hinawakan ni Elias ang kanyang medalyon na naroong nakasabit sa kanyang leeg.
Hindi mo ako matatakot. Wala nang bisa ang mga anting-anting ngayon, bata. Ang mga tulad mo ay pagkain lang namin.
Ngunit nang itapat ni Elias ang medalyon sa hangin, biglang kumislap ito ng bughaw na liwanag. Ang babae napasigaw at mabilis na naglaho sa dilim. Isang gabi, habang tinatapos ni Elias ang pagdarasal sa tapat ng altar ng kanyang ama, isang malakas na lagabog ang yumanig sa bubong ng kanilang bahay. Napalingon siya at bago pa man makagalaw, narinig niya ang kaluskos ng matutulis na kuko na dumadamba sa pawid. Mabilis niyang dinampot ang itak at ang medalyon ay mahigpit niyang hinawakan. Tanging ang paggaspas ng hangin at ang marahang pagngitngit ng bubungan ang naririnig ni Elias. Ngunit maya-maya pa'y biglang natuklap ang bubong. Isang nilalang na may pakpak, maitim na balat, at mga mata na nagliliyab sa pula ang bumagsak mula sa itaas. Hindi mo ako madadala. Sa pangalan ng liwanag, lumayas ka. Umusok ang balat ng aswang at unti-unti itong nagliyab hanggang sa maging abo. Makalipas ang ilang gabi, takip silim noon at malakas ang buhos ng ulan. May kumatok sa pinto ni Elias. Mahina, sunod-sunod at may halong takot. Binuksan niya ang pinto at tumambad sa kanya ang isang bata, mga 7 o 8 taong gulang, marungis at nanginginig.
Kuya, naligaw po ako. Nanggaling ako sa kabilang baryo, pero gabi na po at hindi ko na makita ang daan. Pwede po ba akong makisilong?
Nako, kawawa ka namang bata ka. Basang-basa ka na. Halika, pumasok ka dito sa loob.
Mahinahon si Elias. Pinatuloy niya ang bata. Binigyan ng tuwalya at tubig. Inihanda rin niya ang kanin at tuyo para pakainin ito. Ngunit napansin niyang sa tuwing lalapit siya sa mesa, umiilag ang bata. Lalo na nang mapansin nito ang bawang at asin sa tabi ng pinggan. Oh, bakit? Ayaw mo ba nito? Gutom ka na, di ba?
Hindi po ako gutom. Gusto ko na lang po matulog.
Nagulat man, pinayagan ni Elias. Inihanda niya ang banig sa sahig at siya na may nagbantay sa sulok. Hawak ang medalyon. Ngunit sa kalagitnaan ng gabi, nakaramdam siya ng bigat sa dibdib na tila may humahaplos ng malamig na bakal sa kanyang balat. Nang dumilat siya, halos mapatid ang hininga niya sa nakita. Ang bata, nakapatong sa kanyang dibdib. Ang mga kuko nito'y matutulis at unti-unting bumubukas ang laman ng kanyang dibdib. Ang mga mata nito'y nagliliyab sa pula at ang bibig ay napuno ng mahabang pangil. Sinasabi ko na nga ba, aswang ka, peste ka ng dilim. Sa lakas ng pagkakagulat, naitulak niya ang nilalang, bumagsak ito sa sahig at tuluyang nagbago ng anyo. Mula sa inosenteng bata, naging kulay itim na aswang ito na may pagkakahawig sa aso. Humagikhik ito, puno ng dugo ang bibig.
Hindi ka mapoprotektahan ng medalyon mo. Lalo na't gutom na gutom na ako. Gusto ko nang kumain.
Kung gutom ka, ito ang kainin mo. Itinaas ni Elias ang medalyon at muling nagningning ang bughaw na apoy. Ngunit bago patamaan ng liwanag ang aswang, sumugod ito, mabilis na para bang anino. Nakailag si Elias at sinabayan ng isang matinding saksak ng itak sa dibdib ng halimaw. Umalingawngaw ang sigaw nito at sa huling sandali, nagbago ang anyo pabalik sa isang bata, kung saan ay malinis, payapa, walang kamalay-malay. Napayuko si Elias, nalugmok sa lungkot at pagkahabag. Patawad bata, hindi ikaw ang dapat na mamatay. Pero wala eh, sinubok mo talaga ang pasensya ko.
Huwag mo akong patayin. Para mo ng awa. Pakawalan mo na ako. Bigyan mo pa ako ng pangalawang buhay.
Gayunpaman, tila bang tinakasan na ng bait si Elias, kagyat niyang sinaksak sa dibdib ang batang aswang hanggang sa tuluyang sumirit ang mga dugo nito at ganap na nawalan ng hininga. Sa labas ng kubo, muling umalulong ang mga aso at sa bawat alulong, alam ni Elias na may panibagong gabi na kailangan niyang harapin at mas matinding dilim na paparating na naman sa yugto ng kanyang buhay. Lumipas ang ilang gabi mula nang mapatay ni Elias ang batang aswang. Akala niya'y tapos na ang lahat, ngunit nagkakamali siya. Ang hangin sa baryo ay tila mas lumamig at ang mga alon ng ilog ay nagdadala ng bulong ng puot. Sa bawat dapit hapon, may mga uwak na umiikot sa bubong ng kanyang bahay at sa tuwing hahapuin ng gabi, tila may mga aninong naglalakad sa palibot ng kubo. Isang gabi, habang nag-aalay siya ng dasal sa ilalim ng buwan, may dumagundong sa lupa. Ang mga aso sa buong baryo'y nag-uunahang umalulong. Ang mga lampara ng mga bahay ay isa-isang namatay. Ang dilim ay bumalot sa buong paligid, kasabay ng isang malamig na tinig na nagmumula sa kawalan.
Yes, anak ng antingero. Pinatay mo ang aking anak.
Napatayo si Elias, hawak ang itak at medalyon sa tapat ng pintuan. Mula sa alon ng hangin at usok, unti-unting humugis ang isang matandang babae. Mahaba ang buhok, maputla ang balat, at sa ilalim ng kanyang mata ay may mga itim na guhit na parang ugat ng gabi. Kung ganun, ikaw pala ang nanay ng mapanlinlang na batang iyon.
Ako si Alunsina, ang pinuno ng mga aswanga. Ang mga pinatay mong nilalanga ay mga anak ko. Ang medalyong yan, yan ang sumpa ng lahi namin. Iyan ang dahilan ng aming pagdurusa.
Nang itaas ni Alunsina ang kanyang mga kamay, sumulpot mula sa lupa ang mga alagad niyang aswang. 10, 20, may mga pakpak, may mga paa ng baboy, at may mga dila na mahaba. Lahat sila ay nakatingin kay Elias, gutom at puno ng galit. Kung iyan ang gusto niyong wakas, halikayo, hindi ako tatakbo. Mabilis ang laban, sumugod ang mga aswang at ang paligid ay napuno ng sigaw at lagapak ng pakpak. Ngunit bawat lumapit ay tinatamaan ng bughaw na kidlat na nanggagaling sa medalyon. Ang bawat hampas ng itak ni Elias ay may kasamang apoy ng liwanag. Ang hangin ay kumulog at ang lupa'y umuga sa tindi ng sagupaan. Isa-isang bumagsak ang mga alagad ni Alunsina. Ang iba'y naging abo, ang iba na may sumabog sa liwanag. Ang natira na lamang ay ang pinuno, ang ina ng mga aswang na si Alunsina.
Wala kang karapatang pagharian ang liwanag. Papatayin kita para sa kaligtasan ng aming lahi. Kaming mga aswang ang dapat na maghari sa buong baryong ito. Ito na ang katapusan mo, Elias.
Nagngalit ang ngipin ng aswang at naging isang malaking itim na aso ito. Kahit anong klaseng hayop ang gayahin mo, hindi mo ako masisindak. Itinaas ni Elias ang medalyon. Ang bughaw na liwanag ay nagningning ng higit sa dati, hanggang sa parang araw na sumabog sa gitna ng gabi. Sumigaw si Alunsina, natupok ng liwanag, at unti-unting naging abo na tinangay ng hangin. Kasabay nito, ang lahat ng natitirang aswang ay nagsipagliyab at naglaho. Pagkatapos ng labang iyon, bumalik ang katahimikan. Ang buwan ay muling lumiwanag at ang mga aso ay tumahimik. Sa unang pagkakataon, sa matagal na panahon, narinig ni Elias ang huni ng kuliglig at ang mahinang agos ng ilog. Tumindig siya, hawak pa rin ang medalyon na ngayoy kumikislap ng banayad na liwanag. Tapos na, itay. Tapos na ang dilim. Mula noon, naging tahimik ang baryo. Walang aswang na muling nangahas pumasok sa kanilang lupa. At si Elias, ang anak ng antingero, ay nanatiling tagapagbantay ng liwanag, tahimik ngunit handa sakaling muling bumalik ang gabi ng mga halimaw.